Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, may singit tatlumpu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres trenta ng hapon at may singit na apatnapu't walong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay sky blue, siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo, at umiwas ka sa player na malakas tumawa, pwede kanyang mabigyan ng kamalasan. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't pitong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay silver kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo mo ng mabilis, at huwag ka rin makipag-usap sa mga matatabang player dahil mabibigyan kanya para matalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos kinse ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa player na mayabang at madalas magmura, dahil kamalasan ang kayang maibigay sa iyo ng ganoong player, at umiwas ka sa kulay pink, magbibigay din sa iyo ng kamalasan.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay orange kaya kang dala ng ikakatalo mo kagad at umiwas ka sa mga chismisan muna dahil kukuhanan ka ng swerte ng mga makakausap. Leo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo, at magsuot ka ng damit na may kulay green kaya kang mabigyan ng oras na mahabang swerte para makapanalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay yellow kaya kang mabigyan ng ikakamalas para matalo, at umiwas ka sa player madadalan at may tato sa leg mabibigyan ka para matalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, na may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kinse ng hapon ay singit na limampu't isang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas diyes kwarenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay red, kukuha sa iyo ng swerteng oras, at umiwas ka sa player na maingay at masalita kabastusan, dahil dadalan ka niya ng ikatatalo mo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, na may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali, hanggang alas dos trenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose trenta ng umaga, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay green at sa player na malapad ang labi, dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta y singko ng umaga, na may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green dahil kaya kang mabigyan ng ikakatalo mo ng mabilis at pagkainis. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos diyes ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay pula at sa player na walang kibo pero mapagmura, dahil pwede kang matalo kagad.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold dahil kaya kang mabigyan ng ikakamalas para matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, na may singit apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna trenta ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo ng ikakatalo.